Yon, mga Lodi. Grabe, mga Lods. Sobrang thank you very much po. Maraming maraming salamat po. Yan. Ito na lang po yung natira, mga Lods. Yan na lang po yung natira natin na tektite. Ito na po yung ano, mga kinuha na po nila. Yung pong malalaki ko po na tektites, mga Lods, nakuha na rin po. Bale, yan, mga Lodi. Andito na po yung mga pangalan nyo. Yan, sa mga followers ko dyan. Ito na po. Yan, oh. Yan. Yan, mga Lods. Ayan pa. Yan. Andito na po yung mga names niyo po, mga Lodi. Ready na po ito. Ito na lang po natira, mga Lods. Ito, para mamaya po ito eh. <laughs> Yan, yung pong malalaki ko po na ganyan, marami po naghahanap ng malalaking tektite. Yung malalaki pong ganyan kalalaki, yung parang atis. Wala na po yun, mga Lods. Nakuha na po yun. Tsaka yung pong mga ibang klaseng bato, nakuha na rin po. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo, mga Lods, sa mga may gusto pa. Ayan pa, mga Lods, meron pa tayo. <laughs> Grabe, thank you very much po sa inyo. Salamat, salamat po sa suporta ninyo. Sobrang salamat po sa suporta, sa pag-follow, sa pag-share. Thank you, thank you po. Grabe, mga Lods. Naikot po natin yung Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan po, mga Lods. Kahapon po, ikot pa rin po. Nung isang araw, ganun pa rin po. Ikot pa rin po yung Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, no. Ang ganda nito. <laughs> Ang ganda niya, mga Lodi. Ito na lang po yung nag-iisang malaki. Ang ganda talaga nito. Mga tektite. Ang gaganda niya. Ayan, oh. Kaya, ang dami rin may gusto. Yan. Bali, mga Lods, bihira lang po ito makuha, mga Lods. Mas ano po ito, mas mahirap pa po itong hanapin kaysa sa ginto. Dahil yun po, ang trabaho po namin is magiginto po kami, nagmimina po kami, naghuhukay. Sa maghapon po namin, swerte na po makakuha po ng isa, dalawa hanggang tatlo. Swerte na po yan. Sa isang linggo, baka isa lang po nakukuha namin. Pero minsan naman, nakakaswerte po kami. Sa isang araw, nakakaapat na piraso. Yan. Lima. Parang ano po siya, swertihan lang po. Ang ano po dito is tektite stone po siya. Sabi nga po ng karamihan, galing daw po sa bulalakaw.
Na bumagsak. Yan, ginagamit daw nila pampaswerte. Basta marami pong gamit. Pero yung iba, nakita ko, ginagamit po nila sa pendant, yung mga maliliit. Sa pendant po. Ganyan, oh. Yan ang pendant nila, yung mga may habang ganyan. Yung iba naman pong maliliit talaga, singsing, o kaya sa bracelet. Pero meron na din po rito nagtutunaw, ay nagtutunaw, naghahasa. Mahirap po pala itong tunawin. Meron po nito naghahasa. Binibilog po talaga siya, tapos grabe po ang bracelet niya. Kaya lang, hindi ko po alam kung saan po yung gumagawa. Bale, may nag-send lang po sa atin. Yan mga Lods, maraming maraming salamat po sa panonood yung mga Lodi. Salamat po sa mga kumuha. Thank you!